Tanim daw siya ng sayote.
Oh, sayote, sayote kayo dira. Sayote na anay si Buhi, basta akong kamot.
Na kaya mabuhay yan dyan? Basta iyong kamot.
Dira po sa pikas.
Kumuha ko ng kawayan. Ito na tayo sa kawayanan. Daming kawayan dito, tabi kasi ng ilog. Simba, ligo ka Simba. Simba, dali. Yan, dito ako nangunguha ng buhangin. Yan, dito ako nangunguha ng panghaligi at ito ay matitibay na kawayan. Tawag dito sa amin ay bayog. Yan yung butas niya sa puno. Sobrang liit kapal ng kanyang mga patpat. Kaya matibay panghaligi. Sobrang bigat lamang. Ang hirap putulin. Gawin ng gabuhol-buhol yung mga puno. Matibay. Tabi kay masungag. Bigat nga niya, nakakaagas nga niya.
Okay na? Hello guys!
Gamay na lang kuwang.
Hapit na mahuman daw ang kanyang
project. Magre-retouch na lang.
Putulan na lang be, kaya ako na ng kanon be. Dugsong-dugsong na nako.
Like biya. Straight to the point. Mara din ning.
Ang good.
Ako ya sa kape na ko.
Dahil wala tayong kuryente, mano-mano ra ang pagbomba sa tubig. Kay way kuryente, papunta sa drum. Kuya!
I feel like you do that.
Paabot be.
Siguro. No, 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 no.
Ito ang tubig kung gaano kalakas. Ay, napuno na kayo. Yan, punong-puno na. Wala na kaming problema sa tubig. Di na magbumba-bumba sa loob ng bahay.
Ah, alam ko na.
Kaya okay na kuya.
Like you do.
Lakas na ng tubig.
Ito, nilagyan namin dito sa ano, sa harapan para di na hasol magdilig ng tubig sa mga halaman. Patay ng manol kaya. Ang dami pa naman bulaklak.
Ay, bababantay ano ba?
Natuyot na. Ha? Nito tayo, ha?
Kagabi eh? Kagabi eh?
Ang.
Ano?
Oh, ito na balde daha ba no? Ipol ko no. Ate sige, kusog-kusog na gitu ya.
Okay.